Kumusta ka? Hello mga kawika, welcome sa channel na to. Mabuhay, Katipunan para sa Wika. Ako po si Teacher AshMa. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa Alpabetong Filipino. Tinatawag na Alpabetong Filipino ang mga titik na may takdang kaayusan o pagkakasunod-sunod. Ang makabagong Alpabetong Filipino ay binubuo ng 28 titik. Ito ay hinango sa alpabetong Ingles na may 26 na titik at dinagdagan ng titik NY at NG. Ang NG ay itinuturing na isang titik lamang. Ngayon, tunghayan ninyo ang mga halimbawa sa mga sumusunod na larawan. At para sa gabay sa mag-aaral, sagutin ang tanong. Aling salita ang hindi nagsisimula sa patinig? Kung mayroong mga limang patinig, mayroon namang 23 letra o titik. Ito ay ang mga katinig. At para naman sa gabay sa mag-aaral, aling salita ang hindi nagsisimula sa katinig? Nawa'y may natutunan kayo, mga bata. Maraming salamat. Sa susunod na pagkikitang muli. Magandang araw.